Ngayong araw nga meron na namang hinanda tong chef natin na panibagong menu. Meron siyang atay dito na ginilitan niya sa gilid o sa gitna at nilagyan niya pala ng mga itlog. Ano kayang purpose ng itlog niya? Sinaksakan niya na nga to ng stick. At meron na naman siyang pinahid-pahid dito para saan na naman kaya yun? Para matanggal ba yung lansa? Meron siyang dahon ng saging. Mukhang pakukuluan na naman niya. Kaya tao, hindi na niya pinakuluan pala, mabilis na niyang nagawa. Tinamad na naman siyang magpausok. Ayan na, naganyan na ang itsura ng atay natin. Asa na yung itlog? Ano na kaya nangyari doon? Ang sarap naman nito. Alam nyo ba mga idol, mahilig ako sa atay. Kahit anong atay, basta atay. <laughs> Ang dami nga pala na itong niluluto nating idol kasi hindi ko alam kung ilang kilo yung niluto niya o hiniwa niya. Ooh, andyan na naman yung malupitan niyang mga spicy at sinaluan niya na naman ng patatas to at syempre hindi mawawala ang sasang mahilig niyang pinopromote. Pati si Hello Kitty nasama na niya, pati yung betchin. Shhh, anong luto kaya to? Sobrang anghang na naman nito, buusok na naman ang puwet natin mga viewers. Pero nag-i-enjoy tayo sa mga ginagawa niya dito kasi nakakatuwa yung pagluluto niya. Imbis na mapapadali, lalo niya pang pinapahirapan. Kagaya nito, ano na namang imbento tong gagawin niya, ginamitan niya ng stapler. Pag nakalimutan niya tanggalin yung bala ng stapler, good luck talaga sa bituka mo hanggang esophagus. Ayan na, magpapakulo na naman siya dito. Pauusukan niya na naman yung suman. Suman na atay. <laughs> Ayan, meron na naman siyang ginigisa-gisa dito. Naglagay na naman siya ng dahon ng kaimito at tubig at ano ba yung kulay dilaw na yun? Para saan ba talaga yung dahon na yun? Naguguluhan talaga ako. Ayan na naman yung sasa niya. Coconut milk. Favorite niya talaga to. O, endorser ata tong idol chef natin ng sasa. Meron nga pala akong kilalang sasa nung nagtatrabaho ko sa Landmark. Sana Sasa, kilala mo pa ako. Ako si Junjun. <laughs> Ito na yung mga sangkap niya. Kompleto na maluluto na. Mukhang masarap naman tong niluluto ng idol natin kahit sobrang aanghang ng mga pinaglalagay niya kagaya nito. Ang lalaki ng mga sili, hindi pa niya dinurog. Kaya ayan, meron ka ng tokwa. <laughs> Tokwa ata yun. Asa na yung atay? Ayan, flex muna ng mga ano niya, promotion. Wow, ang sarap naman ng niluluto talaga ng idol chef natin.